Maayong hapon. Nagbaliktad ko kay ginlantaw ko ang ano. Dishwashing, oh. Ari, oh. Maayong hapon, mga Marites, Marisol, Mario. Ari kita subong sa RBG. Ang RBG nagabaligya sang alahas, cellphone, laptop. Gapahulam ang kwarta, gapahulam ang kwarta, siyempre. Pero dapat magbayad ka, eh. Kung hindi,
i-post ka.
I-post ka ni RBG. Kung diin ka na nga planeta. Okay man na yung utang, bayad ka dyan dapat. Shout out sa imo nga mga gabalayad. Uy, dapat mabayad kamo kay buhi pa kamo. Madula kamo sa kalibutan, di kamo kabayad. Kaluoy man sa utang. <laughs> Aring ano, habon sang RBG, tagpila ni? Dishwashing.
Dishwashing?
Ni bala, oh.
Tag 15 lang.
Tag 15 lang ni, mga palangga, oh. Sa 15 mo, makapanghugas ka na pinggan. Limpyo ng imo nga baso. O, di ba? Kabarato sa inyo, 15 lang, oh. Pa, ano pa ginulat din niya mantika, ah. May galantaw mo sa aton. Subscribe mo gani ang kay Renzi Galupo nga YouTube channel, yo. Ibaba ang link.
Ara na.
Ara ang link, insigida na. Subscribe niyo, mga palangga. Di na kamo to. Oh, kamusta ang bantayan?
Masters.
Mga Marites, inom ta ka kape, ari kape. Happy birthday gali kay Junjun Fincalero, no? Siya ni ang mabuot nga tawo nga dulaan sang keycard.
Ara, damo na link.
Ara ang link ko, i-subscribe nyo gid, mga don, mga dunya, pa-subscribe nyo na, oh. Click, click, click. May nagkayuyuho mo, sino naman? Di kita, oh, may nagalantaw sa ano, tatlo ka bilog, pero di kita, oh, ang itsura nila.
Gusto ko mag-linguistics to.
<clears throat>
Gusto ko mag-master sa linguistics.
May nangutot. Naing nadala sa live. Dayon, may ari ni Skyflakes sa, amo na original nga Skyflakes sa Pinas, oh. Di na kamo nakalabuhi, iba naman sa lantaw. Ang habon sa RBG, ara man gyapon. Gabaligya man sa relo, ah. Kung gusto nyo, may ido man kamo baligya. May ido sila, damo ido. Pero wala ginabaligya.
Shout out kay, ano ba gani ni? Sa kilala ko nga kulang sa ano? <laughs> Kulang sa bakuna. Kamusta ka? Sa marauton nyo nga kilala? Mag-live ka man, pirmi. Mga dula. I-click nyo na, oh, Renzi Galopo. Do isa na mga katawo na naglantaw. <clears throat> Sako ang mga tawo.
Basura. Gaga. Ang bagay nila. Kasi ang bagay nila. Ah, wala.
Hello, mayong hapon. Baw, damo na naglantaw. Kamusta? Welcome to my live. Di pagkalimti, click na, oh. Ara bala, oh. Ang link ni Renzi Galopo, pagtum-ok mo na, mariktan to dayon sa imong YouTube channel kung may load ka. Pag-abot mo to, ngita mong kolor pula, da bala, mga subscribe, tum-okon mo na, select all. Nan. Tanan niya nga videos dira, ara da, 3,000 kabilog. Damo pang videos ang sa subscriber, no? No, damo ka da makit-an sa Thailand kung ano po tong mga video ginapangbutang nila. Sa malingaw kamo na. Mga marites, ay, kung ako sa inyo, click nyo na, o click na. Di na magdugay-dugay, karon, karon, subong na. Shout out sa, ay, happy weekend gid sa Thailand. Subong kay buwas, ano, Miyerkules?
Yeah, holiday.
Hindi, buwas Miyerkules, Huwebes, Biyernes, wala diya.
Holiday.
Wala diri obra. Ti ang himuon namon, malibot kami kung diin.
Siyempre.
Kaya mo man lang adlaw sa kita pauhay. Kaya mag-ingkod ko sa akon to nga exam, kadamo pa to sang talapuson ko. Way pa katapos.
Ako may man ko lesson plan.
Way pa katapos.
Tuesday.
Nagalantaw subong sa mayong hapon si Madam Sirense. Nagalantaw subong ang pinakagwapa nga treasurera sang Barangay Bantayan. Wala sang iban kundi si Madam Eden Benedicto Alahiro.
Mayong gab-i, Madam Eden. Congratulations sa imo bata nga nag-graduate. Kay Reniel G. Bañares, ano oras da sa inyo? Sa amon, alas 6:45, aga pa diya. Kabalo ka sa Thailand, sa Thailand, ya mga don, mga dunya, mga marites. Sa alas 7 sang gab-i, nagasiga pa diya ang adlaw. Alas 7 nagasiga pa ang adlaw, init pa gyapon. Sa Pinas, dulom na ang tao, so, temprano pa katulog na, gaulobra na bata. Ilabi na sa uma, wala sa mga kalingawan yung mga television da, kung ano da. Gaobra, bata, tingagaw.
May kanta na, may with lyrics na.
Di ba, Madam Eden? Amo na yang sa uma. Uy, control, dapat may birth control. Okay man na magpadamo ka bata. Pero, makayanan. Di ba? Shout out kay Alan Chan. Siya ning Dako Chan. Timigo ko niya. Si Jimel. Dira iya sa Taculing, Bacolod. Madam Eden Benedicto, ikaw ang pinakagwapa nga treasurera sang Barantayan. Kamusta lang ang ano? Bati ko, dako ang ano na? Ang ira, bong ira. Pati joke lang na. Mga confidential issue na yan. <clears throat> Hambal ni Reniel, 7:47 na diya. Diriya, 6:47. Advance kamo isa ka oras. O diriya, alas 7 ang adlaw diya. Sanag pa diya, ah. Oh, alas 6, alas 7 na gani, oh. Alas 7 sa amon, subong pa mo ning oras. Sanag-sanag pa din, tablaw. Alas 7, sang alas 7, 6:45, pero pwede ka sanag, oh. Daw alas 4 pa lang iya sa hapon. Daw alas 4 sa hapon, pero alas 7 na di, alas 6:45 na di. Nagalantaw man subong sa aton live subong sa Renz, si Ma'am Buenafe, ang maisog, gwapa, English major. Wala sang iban, isa man ka master teacher, no? Dira iya sa Pacao. Wala sang iban kundi si Ma'am Marivic Buenafe. Palakpakan. Oh, siya nang maisog, mabuot, nagahibi man kun magkihad sang Bombay. Hambal ni Reniel, hapon si Ma'am Beck, si Pips Flores, and then si Reniel G. Bañares La Chica. Pero mako, Miyerkules man da buwas na. Oo, eh. Isa lang nga ka oras ang advance sang Pinas, sa Thailand. Kung Miyerkules buwas, Miyerkules man da sa inyo, eh.
Di ba? Eh, kung karon, kung masobra isa ka oras, hindi eh. Isa ka adlaw karon. <clears throat> Karon rin niya, itudloan ta ka sang math nga tawag. Hambal naman ni Pips, shout out di sa amon sa Villa Concha. Hello, maayong hapon sa imo, Pips Flores from Villa Concha. Villa Concha ra sa Kabankalan, di ba? Subdivision. Uy, mayaman siya sa Villa Concha. Good afternoon. Thank you so much for watching live from Ratchaburi, Ratchaburi, Thailand, here in RBG Pawn Shop. Ang RBG Pawn Shop nagabaligya sang laptop, Acer, tanan-tanan niya mga brands, ano? Cellphone, mga iPhone, gabaligya ni sila, kapautang mga kwarta ang RBG Pawn Shop. PM nyo lang kami sa mga maayo magbayad. Pero ang hindi, di lang anay, ha? Si Renz ka, ano na, siya na ang makabalo da, no? Ako nag-promote lang, okay? Ma'am Buena Pe, ara galantaw kay yuhom, yuhom. Siya nang maisog nga babayi nga ginakahadlukan sang tanan nga estudyante. Pero kataas maghatag sang grade, no? Maayo man. Ginakahadlukan, ginakurugan, kag ginapalapitan kay siya maluluy-on sa tanan. Eh, daga binalaybay tanan naton. Happy birthday kay John Fin Calero. Ay, si Renz, nagalantaw gid subong sa aton ang aton nga mga kasimanwa. Nahidlaw sila. Pero, before anything else, ba't nag-English ako, hindi mo kabalo? I-click nyo gid, mga palangga, ang link ni Renzi Galupo. Ara, ginbutang na gina, i-click nyo na, i-subscribe nyo gid. Pips Flores and, sino ba ni? Reniel G. Bañares ng Asok. Ang iya ni nga tiyo, bana sa akon man niya nga pakaisa. Bañares, Reniel, i-click na da gani. Mag-subscribe kamo, ikaw pa gid, Pips Flores, please. Salamat, salamat. Villa Concha, thank you so much for watching. Kamusta ang Kabankalan? Bag-o ang ato nga City Mayor, the newly elected City Mayor, Honorable Benji Miranda. No? Bati ko, wala ko na, ano? Ambot lang, basta. Mga internal issue, ano? Gusto ko external. Shout out man kuno, Lods, si Doc Pabs. Ah, okay. Si Doktor Pabalinas, ang supervisor sa DepEd. Nagkadto na ligad sa ila. Hi, Doc, maayong hapon sa imo. Tani pasudlon mo ko sa DepEd. Pati, ah. Ay, na ko sa Thailand. Thank you gid ligad sa pag-invite, ah. Nami to pagkaon nyo. So, regards si Renze sa imo. Shout out sa imo, Doktor Pabalinas, supervisor sa DepEd sang Kabankalan. Thank you so much for watching.
Ano nga district to?
Ha?
Ano nga district?
District, ano siya gani man? District sa main gid.
Hindi kami district, district, no?
District 4, guro?
District 4, Bantayan, Tabugon.
O, amo na iya sakop. Ang 4, Tabugon, kag dayon Tampalon.
Ang supervisor na si Jolly Gariando.
Updanay sila. Updanay sila sa opisina.
Jolly Gariando.
Kag ni Ma'am, ano gani na?
2 years, ano na sa ahead sa akon.
Ma'am Villesa. Si Doktor Villesa. Ah, ahead sa imo? Hambal ni Ma'am Marivic, si Renzo. Kamusta, sir? Kamusta kamo da ni Sir Renzo? Nice to see you again. Oh, hindi man ko patam-i, kabuking. Ay, ay, oo, ma'am. Kabalo ka, disciplinarian teacher ini siya, English major. Disciplinarian teacher. Iloy sang kaluoy. Nga may kaluoy sa nagapakitluoy. And most of all, no, gatuon ko in English, hindi ko kabalo mag-English. Tungod di kay Ma'am Buenafe, nakabalo ako. Kag kay Sir Renze, hindi ko daan niya English major daan, no? Ano kaya? Social studies. So, gina-try ko man eh, kay mahuy-an man ta karon. So, ara, kamusta nang pangape-ngape? I-click nyo man abi ho ang link ni Renz Galupog. Subscribe na. Ako to upod mo. Panyapon sa Rosalinos. Ay, hala. Sir Pips Flores, sorry gid ah. Hindi ko na kita ang imo ano ha. Yung salamat gid ah sa Rosalinos gali. Sorry, yung libre nyo ko. Salamat gid. Doc Pabs, salamat. Kamusta kamo da? Shout out sa inyong duwa, sa inyong tanan da. Thank you gid. And together with, ayo, nagalantaw sa aton live. Ilonggo ko. Ang estudyante ko ini si Surawit, oh. Sap Sumbon. Teacher Dan. Can speak Thai, Thai. Little, little bit. Kay Thai siya. Di mo sa intindi sa English mo. Ilonggo, di man siya. Thai ang iya panghambal. Ano ba ang welcome sa live sa Thai? Sir Renz? Welcome sa live. Kung sa Thai.
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ
Yen? Yen di tuwala.
ยินดีต้อนรับ
Yen di ton pran.
Diyan na sila, nadulong na sila? Nadulong na sila?
Kasubong man nagalantaw sa aton sa kahapunanon, ang isa ka iloy man nga tupad ni Ma'am Buenafe, wala sang iban kundi
Ah, RBG1, ano?
Si Laniron Sanico Estupido.
Sila, may slakyan man to, si Alan Gilbert, ito.
Ang iloy nga may kaluoy sa tanan nga nagapakitluoy.
RBG1 ni sa atin sa akon.
Nagapakape sa akon.
Din?
Kay Doc Pabalinas and Sir Pips Flores, thank you gid sa inyo.
Ah, sige.
Naglantaw kamo subong sa akon. Salamat sa pagpakaon nyo sa akon sa Solsalinos Ligada.
Ah, sige.
Kabuot na kay Doc Pabalinas, siya ang supervisor sa DepEd. Sige lang sir, mapuli ko da, ha? Mahapit ko da sa imo ah. Nakadtunong sa balaya. Kabuot ni sa. Dayon, tawga lang ako sa pangalan. <laughs> Dear Uncle Dan. Tawga lang ako sa pangalan Iloy sang Kaluoy. Madugay nga tinion ang nagligad sa amon kabuhi. May nag-upod sa amon nga isa ka tawo. Hindi ko lang paginganlan. Pero Uncle Dan, hindi ko man maexplikar sa kahanginan tungod confidential. Sa subong ginaagwanta ko lang ang akon ginabatyag. Ang tagpadala, Iloy sang Kaluoy.
Sir, ang gabi.
Welcome home, Jan Jan Deriada. Ma'am Buena is watching live from Bantayan.
May ano ka, sir? Nakita mo may day ko?
Wala na.
Purple nga, ano, atis.
Jan Jan.
Ay, timiyato ko na. Amot na yara ko na, oh, busy.
Si Jan Jan Deriada sa likod ko.
Hindi mo gibakal.
Dito ko gina sa 7 months sa school.
Because we are going to dagat.
Ay, mami.
We are going to dagat ah.
Ang liso to.
Kaya dagat kasi birthday ni ano ni John Finn Calero.
Ay, alam yun na. Luto na?
Birthday sang utod sang RBG Pawn Shop, no? Mga mayaman.
Bukod dito nakita ko dito na.
Kami ay nagkaon lang dito, no? Te, anong himuon mo? Te ka nagkaon. Tamo na siya eh. Okay.
Ang ano na, ano na?
Ay, dyan sa bungo. Ma'am Binabi ka lang sa imo, lamyawas siya.
Hindi ko nakilala.
Hindi ka kilala? Ay, hindi ka kilala gali. Ano yun? Purple na nga. Ipata sa live, debi. Pakita sa live.
Hindi ko siya kilala ya.
Ah.
Arang isa yung green luto.
Oo.
Ari ang atis di sa Thailand, mga dunya. Mga don, ano na diyaw ng the violet pala, purple.
Eh, ano ko to? Wait lang.
Oh.
Ha?
Sa aton sa Pinas ya, green, diri amo na diyaw, social.
Ah, duro ka na ito. May dito wala may ulan?
Wala.
Pero hindi ka ulan sa abot niya. Ano ba? Ano ba?
Aragoy.
Ha, ha?
Damo na ta singer. Diyos ko, Lord.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Kabalo ka, weekend, holiday sa Thailand, tatlo ka adlaw, Lunes, Martes, Miyerkules. Ay, hindi ah. Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Buwas pa kami obra hasta sa Biyernes. Lunes kami mabalik tungod kay, may ano ganito, Renz? In celebration of
King's birthday.
A king's birthday. Kabalo ka, birthday sang hari sang Thailand. So, ginag-honor gina iya sang bilog nga Thailand. May mag-birthday, kung may nagkalamatay, kung ano to, basta tanan-tanan. In related sa ila nga angkan, royal family. Gina-holiday gina ito. Tawhay, eh, masweldo.
Ano, ay, hindi, hindi. Buddhist Lent.
Ah, Buddhist Lent.
Semana Santa.
The Semana Santa sang Budismo, no?
Sa July 28 and 29, another holiday kay birthday sang hari. Ay,
Ah, 29 to 29, birthday sang hari. Damo di holiday sa may Thailand. Pag birthday, amo na. Hambal nila ni Ron Sanico, haha, da palagpat ha. Good evening, Uncle Dan, hambal ni Bibian, Makaya Kalamber, good evening sa imo, kamusta man ka? And hala, namit man na guro nga purple. Yes, so, oh, amo na siya. May green kag may violet sila. Ara, oh. Atis nga green, may ari man.
Let's go to.
Violet. Let's go na.
Oh, let's go.
Diin ang iban? As you can see, malubat ko karon, makadto kami sa baybay, di ko live. But, are you? May itlog man di, ho. May tinapay. Damo di pagkaon sa RBG. Matambok ka di ako masige kakaon. Tuod. Si Renze daan niya, napakaon niya gid kami. Kabuot sa iya.
Hindi, ambal ni ambal sa kilala, pakitang tao, bala ko.
Hindi, ah, palangga ka namon. Mabay din ang ambal sa mga pakitang tao, ah. Sa kay makaon kami, ah.
Uy, mayo naman ko bala ganito.
Ambot sa imo. Nabatyagan man namon.
Sabi ko na, way ko nabatasan, kalinte.
<laughs> Pabay lang dayang ga, ano, ah. Ari ay, ari siya ay. Amo ni ang na, ano gani? Nabansagan.
สวัสดีครับ
Edukadong Pakitang Tao.
Please subscribe to my channel. Please subscribe to my channel, Lency Kalupo, Edukadong Pakitang Tao นะครับ That's my channel on my YouTube.
And you can also join our pages, Tindahan ni Lency and RBG House of Fashion and Pawn Shop and Jewelry ครับผม Those are our, what is it? I'm sorry, I speak English little bit because I Thailand. Thailand people no speak English. I speak Thai, okay? Goodbye.
Bye-bye.
Just good Lord.
Sabi ni Pips Flores, subong lang ko kakita ya atis nga purple, Lods, tamis na. Tamis pa sa iya? Naghugot naman ka? Tamis pa sa imo. Tamis eh, ba kay nga?
Wala mo pa ginubos mo na to, ho, gapon.
Prutas mo? Panos na guro?
Ginubos mo na tani, oo eh.
Panos na? Sige, sabi ko lang kaunom pa ni Darlene.
Dahil ba mo yung kung ano, hindi man magkaon.
Ambal naman si Uni, si Michael Ramos, ay, parente ko ini nga gwapo. Kamusta kas? Michael Ramos.
Yeah, let's go.
Ah, lakat. Din sila ya.
Ay, wala si Darlene.
Darlene! Tara na daw. Wala nang oras ang... Ayan. Ang upod ko siya ng ano, maestro ko sa elementary.
Guys,
Subong,
Ang ludoy.
nagano siya, ginbansagan siya nga edukadong pakitang tao. Hambal ni Melanie ron sa Nico, my dear teacher. Hambal yaw, kagwapo sang pakitang tao, mayo lang kay hindi pakitang hayop. <laughs> Dala ko dason magpuli di.
Day ah.
Ay, oo, madala ko sa liso sina oh. Liso lang yan, eh, kay ang bilog, kay bugat.
Te.
Wala ko nagakaon.
Itanom ta.
Pero thank you. Bulong na bala sa kansa.
Te, dai. Okay na si Manong Dudoy.
Kung madala ko dason, just PM sa ako na.
Bot. Ah, sige, go. Bye.
Lakat na kami, babay anay. Ma-live ko lahat karon malubat ko mga doon, mga palangga. Pwede man di ba ipatyon ah. Samtang nagalakat, pag-abot sa dagat, lubat.
Natong ko na sa iyang sulod-sulod.
Tahap ka?
I love.
Natahap ka? Amo na nga baligya sa RBG Pawn Shop, oh, ano oh, may mga ginamos. <coughs> Gaubo ko. Amo niyo, kapang pamanami sa guya nyo, oh, iya ka Thailand nga lotion nga habon, oh. Kapakinis, oh. Nga uga, may ara man, oh. Kung habon niya, nga pagkapanami, habon, habon ini, habon. This one, Dove. Amo na yung baligya niyo.
Boy!
Aray!
Boy!
Let's go, let's go, let's go.
Nel, Nel, where is June?
Where are we going?
Ano dun?
Ya, kabalo na kami sa atong taon.
Paalam na.
Di jud ko na to jud.
Ah, grabe.
Atong taon kay. Bohemian Rhapsody nga kasi.
Ang mas ko gali.
Kamera, oy.
Ya, dakop ta karon mas pa, hindi naman gro.
Mamas ka, gid.
Ang mas ko kay basi dakpon ko. <coughs>
Kuya, magandang gabi.
Dan ka kasi bodyguard ka na, ano, bodyguard ka ano. Kaya nakakano ka, nakano ka, nakano ka. Kaya talisay ka. Dalisay agad?
Wait, saan si
Ano, may tao? Ay, tubig gali. Oh, inom ta di bala.
Oo, dali.
Okay lang sa ako ah. 1 month.
Kuya, maayong hapon. Adi sa rin siya in. Adi ko pa di sa, oh.
Si Gilbert, hindi sasama.
Alas eh.